Ang question ngayong araw ay: Ano ang mga katangian ng coastal na pamayanan? Ang coastal na pamayanan o baybayin ay isang uri ng komunidad na matatagpuan malapit sa dagat o karagatan. Isa sa pangunahing katangian ng coastal na pamayanan ay ang pagiging sentro ng kabuhayan na nakabatay sa yamang dagat. Maraming naninirahan dito ang namumuhay sa pamamagitan ng pangingisda, pagtitinda ng isda, paggawa ng mga produktong mula sa dagat at paminsan-minsan turismo. Halimbawa, sa mga bayan ng Batangas o Palawan, karaniwan ang mga mangingisdang umaasa sa dagat para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Mayaman din sa likas na yaman ang mga baybaying pamayanan. Matatagpuan dito ang mga coral reef, bakawan, at iba't ibang uri ng isda at kabibe. Ang mga ito ay hindi lamang nagbibigay kabuhayan, kundi nagsisilbi ring proteksyon laban sa malalakas na alon at bagyo. Ang kultura ng coastal na pamayanan ay malapit din sa dagat. Ang mga pista, tulad ng Pista ng Dagat o Regatta Festival, ay patunay ng pagpapahalaga ng mga tao sa karagatan. Sa ganitong paraan, napapanatili nila ang pagkakaisa at pagkakakilanlan bilang isang komunidad. Gayunpaman, may mga hamon din silang kinakaharap. Ang polusyon, labis na pangingisda, at pagbabago ng klima ay nagdudulot ng panganib sa kanilang kabuhayan. Kaya't kailangan ang kooperasyon ng pamahalaan at mamamayan upang mapanatili ang balanse ng kalikasan at kabuhayan.